Vice ganda, nagkwento after block screening kasama ang kimpau. May naganap na dinner. May kwentuhan pang naganap. Nakakakilig naman. Ibinida ni Meme Vice na natuwa talaga siya dahil sa support na ibinibigay nila Kim Chiu at Paulo Avelino. Namaga daw umano ang mga mata nito. Ang introvert na si Paulo Avelino ay na napaiyak daw umano. Sulit na sulit ang inilaan na oras. Panigurado sa pagpasok muli sa showtime, marami itong baon si Meme. Every time kasi na nakakasama niya ang kimpau, may bagong ayuda ang inilalabas. O bagong ayuda ang inilalabas. Ayon nga sa mga ibinahaging komento mula sa mga fans, ibinalik lang din nila Kim Chiu at Pau ang mainit mong pagmamahal at suporta sa kanilang dalawa. Napansin namin since Linlang, si Meme din ang isa sa naniwala sa husay at magandang chemistry nito. Palaging pinopromote ang first ever series nila. Nasundan ang What's Wrong Secretary Kim. At ngayon, ang upcoming movie. Pati nga noong Christmas special, todo layag na may something, something ang kimpau. Kaya mas umingay din ang dalawa. At masayang masaya ang mga fans sa pagmamahal ni Meme Vice sa dalawa. Napaka-pure ng pagsuporta. Thank you so much. Nawa, marami pa tayong malaman patungkol sa kimpau. Maraming salamat muli, Meme Vice.